Mga karapatan ng O F Ws sa Singapore na dapat mong malaman. Bilang isang O F W, mahalaga na alam mo ang iyong mga karapatan, lalo na kung magtatrabaho ka sa ibang bansa tulad ng Singapore. Narito ang mga karapatan ng O F Ws na dapat mong malaman. Una, may karapatan kang makakuha ng tamang sahod. Ayon sa batas ng Singapore, ang mga empleyado ay kailangang bayaran ng naayon sa kontrata. Walang dapat kaltas na hindi napag-usapan. Pangalawa, may karapatan ka sa day off. Ayon sa Singapore law, ang mga domestic workers ay may karapatang magkaroon ng isang araw ng pahinga bawat linggo, maliban na lang kung may kasunduan na ibang oras. Karapatan mo ring magpagamot. Lahat ng manggagawa sa Singapore, kasama na ang mga O F Ws, ay may karapatang mag-avail ng libreng medical treatment kung may sakit o injury, basta't ito ay dahil sa trabaho. May karapatan kang mabigyan ng sapat na notice bago matapos ang kontrata mo. Kung nais mong mag-resign o tapusin ang kontrata, kailangan ng employer mo na ibigay ang tamang notice period ayon sa iyong kontrata. Karapatan mo rin na hindi agawin ang iyong personal na dokumento tulad ng passport. Ang employer mo ay hindi pwedeng mag-hold ng iyong passport maliban na lang kung ito ay kasunduan sa kontrata. At syempre, may karapatan ka laban sa abuso. Kung ikaw ay nakakaranas ng physical o emotional abuse, pwede kang lumapit sa Philippine Embassy o sa mga legal na tulong na available sa Singapore. Kaya't kung O F W ka sa Singapore, alamin mo ang iyong mga karapatan. Huwag matakot magsalita at mag-seek ng tulong kung kinakailangan. Ang kaalaman sa iyong mga karapatan ay magbibigay sa iyo ng proteksyon at kapanatagan. For more content, don't forget to like, share, and subscribe.